Good day sa inyo guys! Ayan, sa video natin ngayon ay riresibuhan lang natin yung mga order sa atin na pabango. Bali, ito ay pipick upin mamaya ng pinsan ko dahil ito ay pa-order niya. Yes, pa-order to ng pinsan ko. At ano to, limang, ah, limang piraso ng mga pabango yung ating uh, riresibuhan ngayon para mamaya pag pinick up niya nga, eh okay na okay na. So yun, dadalhin niya na lang doon. Tapos, dadalhin niya ngayon yung ano rito, pinaka-payment sa akin. So, yung pag-pick up ng pinsan ko, eh hindi ko na ipapakita sa inyo yun kasi baka gabi na siya dumating eh. So, ito tara, i-ano na natin, uh, i-settle na natin or ayusin na natin yung mga riresibuhan natin mga pabango. Let's go! So, ito na lang guys, yung mga stock natin, ano. So, bali baka sa mga susunod na araw, eh, mag-restock tayo ng mga bagong scent or kung ano yung mga nabili dito. Um, yun lang muna yung uh, ano yun natin, no? I-restock natin. So, hanapin na natin ano ba yung mga order. Na itabi ko na yun kagabi, yung mga ano, mga order. So, ito Acqua di Gio. Yan, isang Acqua di Gio. So, lagay lang natin dito sa table ko rito. Ang maliit kong table. Tapos, ito naman ay uh, Bulgari, hindi ito yun eh. Di ba yung isang order? Ito, Hugo Boss. Yan. Order sa atin tong Hugo Boss. Tapos, ano pa ba? Meron pa yan eh. Ah, hindi ito. So, ito ay ito, Cloud. Order din sa atin to. Itong yung Cloud na yon, yung ano, um, Ariana Grande. Itong Katy Perry Meow, order din sa atin yan. So, isa pa eh. Bali may bumili na nung nakaraan, hindi ko lang siya ano, hindi ko na lang, hindi ko na na-video. Yan. Hugo Boss din yun. Bali dalawa kasing Hugo Boss. Yung ano, ayan, bali dalawang Hugo Boss. Tapos yan, double check lang natin. Dito tayo sa table natin. Ayan, Hugo Boss. Tama to? Okay. Ay, Acqua di Gio pala ito. Ayan, Acqua di Gio. Okay, ayan yung resibo natin, pick. Yung may pick pa ng gitara doon, ano. Ito yung ballpen natin. Hugo Boss, tapos, ito Hugo Boss pala. Ayan. So, dalawang panlalaki na yan. Tapos itong isa ay Hugo Boss ulit. So, ayan yung dalawang Hugo Boss. Tapos, ito yung Ariana Grande Cloud. Ayan ha, sa mga gustong mag-amoy Ariana Grande. Yan, ito. Ariana Grande Clouds. Bali, ito, sold out na to.
Bali magre-refill na ulit tayo niyan o magre-restock na tayo dyan. Tapos ayan, Katy Perry Meow. So ayan, yung isang scent na mag-aamoy Katy Perry kayo. Tapos syempre yung wallet ko, flex ko lang sa inyo yung aking pitaka. Coin purse ko, di ba napaka-cute niya, no? O baka sabihin nyo, ba't ganun yung coin purse niya pambabae? Unisex po yan, ha? O, ganyan lang talaga yung itsura niyan. Kasi fans ako ni Doraemon eh. Kung hindi nyo mapapansin, yung mukha ko bilugan din. Pero hindi nga lang ako ganyan mag-smile kasi ang cute niya. Pag ako nag-smile, mukhang monster. So yan, yun lang naman. So yan, wala lang, na-flex, na-flex ko lang yan. Pampahaba ng video. So ito na, yung resibo natin. So, pakita ko na sa inyo yung resibo natin. Ito ay galing to ng ano, uh, accredited na uh, partner ng B I R. So ayan, Jazel's Online Shop. Tapos nandiyan yung mga details natin, address, yung um, T I N natin. Tapos ayan, may mga nakas-, naisulat na ako kagabi. So ngayon, kukumplituhin ko lang yung mga details na dapat natin i-input dito sa resibo natin. So ayan, bali, itong isang pad na to ay uh, one to fifty na pad. So pero ano to, um, siguro abot to ng one hundred kasi yung, yung fifty rito magiging uh, copy ng mga bibili sa atin or mag-a-avail ng mga product natin. Tapos yung the rest na matitira is eh, yung copy natin. For example, itong white na um, pad na to, yan yung magiging copy nung ano natin, ng buyer natin or yung mag-a-avail ng mga product natin. Tapos, ang next page niyan, yan yung kulay yellow. Itong kulay yellow na to, ito yung magsisilbing copy natin. So wala pa tayong nakalagay dyan dahil wala akong carbon paper. So ano pa rin, uh, manual natin isusulat kung ano yung nakasulat din dito. So yun lang naman, no? Kaya yan. So again, yan yung mga product na in-order sa atin at mamayang gabi nga ay for pick up na yan. At ang magpipick up niyan ay yung pinsan ko kasi katrabaho niya yung mga nag-order niyan. So yun lang naman at ito na. Iayos na natin yung mga magiging resibo nila. Let's go! So ito na guys, start na tayo mag-resibo sa mga order nila. Duman tayo sa first page, kukontinue lang natin yung naisulat natin dito kagabi. So hindi ko naman nai-indicate or ilalagay kung ano yung mga pangalan ng scent. Basta Vida Perfume na lang, syempre. Tapos syempre, yung unang order natin, tatlo yung kinuha eh. So quantity nito ay three. Tapos unit price niya, syempre yung price ng isang ano, kada isang item, pinaka price niya.
And then, yung amount niya, syempre. Ah, uh, ito total na lang natin to. Bali, ang amount dito, tatlo. Um, two, two, two. Tatlong two. Mahina ako sa math eh. So, ito yung una natin, ano, resibo. Yan, ikakopy na lang natin yan para sa next page. Bali, ano pala to, ano? Anong date ngayon? Ah, ano bang date ngayon? Anong date ngayon, Ngeti? Kausap ko si Russell dito. Ngeti, anong date ngayon? Ah, twenty-one. Okay, October twenty-one. So, ten twenty-one, ten twenty-one, twenty twenty-four. So, yan. So, okay na to, okay na tayo dito. Tapos, yung isa naman, yung pangalan pala ng bumili, ilalagay pa pala natin. So, sold to Sandy Ginto. Yan. So, okay na to. Dito naman tayo sa next page. Teka, nakalimutan ko ano yung mga pangalan ng ano, pangalan ng isang nag-order. Teka, check ko lang dito sa isang cellphone. Yan, naka-flashlight ako kasi madilim dito sa table ko. Hindi ko masyadong makita. Okay, teka lang ha. Check natin kung ano yung pangalan ng isang nag-order. Okay. Kasi kailangan eh. Kailangan ilagay natin doon sa resibo. Yun ang pinaka nakaano doon sa resibo natin. Camille Perez. Yung Camille Perez. Tapos, quantity, isa lang naman. Tapos, unit price, twenty-two. Yung niya. Tapos, ah, uh, ano to? Amount, two twenty lang kasi isa lang naman. Tapos, sa pangatlong page na tayo. Bali, page number two to eh. Number three, ganun ulit. Tapos mamaya, picturean ko na lang, pakita ko sa inyo yung, yung mga order. Oh, meron pa pala oh. May bagong order tayo guys. Ayan oh. Bagong-bagong pasok. Ah, uh, Hugo Boss din isa. Nako, kulang tayo sa Hugo Boss, di ba? Oh. Bali, ito si Riel Cabrera naman. Riel Cabrera. Pe, oh, teka lang ha, replyan natin. Ayan, pakita ko sa inyo guys, oh. Oh, may nag-order agad agad-agad ng ano ng another Hugo Boss na naman. No, sag sagit lang. Replyan ko lang. Kinapos tayo ng isang Hugo Boss. Uh, yung sa inyo okay na. Ayan oh, di ba? Umaba tuloy yung ano natin, yung video natin. Pero okay lang yan. Ba? Para kahit papaano eh, magkaroon ng maganda-gandang update yung channel natin. So, bali, saan na tayo? Yung isa ay si Ano ba pangalan nitong isa? Teka ha. Kasi itong huli, ala, ito yung Camille Perez, Chenilyn Dumalaon. Ayan. Mukhang taga Bicol pa ito ha. Sa mga gusto mag-avail nito mga pabango natin, pwede nyo akong P M sa aking Facebook na Jasem Carranza or ipa-plug natin dyan sa screen natin. Or pwede rin kayong mag-avail sa aking Lazada shop na ipipin ko sa ating description or dyan sa comment section. Depende kung saan nyo makikita. Basta nandyan yan lang yan. Ano? So yun. Doon sa mga nagtatanong na ano kung saan yung shop natin, ayan po yung link natin, pati yung Lazada link. Tapos wag na po kayo maghanap ng iba, no? Kasi may nagtanong, saan daw yung, yung link ng ano. Nung sinabi natin na nandiyan dyan, biglang sasabihin, sa TikTok kasi kami lagi eh. Pambira naman, para naman kayo nangiinsulto. Huwag naman ganun, no? Di ba? Huwag niyo ano, um, iangat natin yung taong mga naghahanap buhay, lalo na yung mga maliliit na uh, nagsisimula pa lang. Huwag kayong ganun, no? Yun lang naman eh, para sa ano lang naman, para sa maayos na pagsasamahan at pagkakaibigan. So, yun lang. So, kung kukuha ito ng Acqua di Gio, isa pang Acqua di Gio. Yo, so, yun. Eh, pakita ko na sa inyo to, yung last na resibo, hindi ko na mai-share sa inyo. No? So, eto na siya. So, yun. Ito yung pangatlong page natin. Meron na siyang unit price, pati yung quantity, at yung kung magkano. Yun nga, unit price, tapos yung total due amount. Tapos, ganun din doon sa the rest. No? Yan. So, yun yung mga resibo natin. Yun lang naman guys yung video natin ngayon. So, paano? Again, sa mga gusto mag-order, P M lang sa Facebook ko. Visit kayo sa aking Lazada shop. No? Magkita-kita again tayo next time guys. Ha? Tapusin ko muna to. At kung kailan man yan, hindi ko po alam. Peace out.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the